Ah, yes po, ah, tiwalang-tiwala po ang ating Senate President na si ah, Chiz Escudero na matutuloy na po ang halalan sa ah, November two, twenty twenty-six. Uh, sa lahat po na napadaan lamang sa aking channel, Coiners Ring, kayo po ay aking malugod na inaanyayahan na mag-subscribe. Pakiclick po yung notification bell para palagi po kayong updated sa aking mga bagong videos at all. Maraming salamat po. At uh, ayon po sa kanya ay talagang uh, hindi po lalabag sa kanilang uh, o sa saligang batas yung uh, ginawa po nila o pinagkaisa ang uh, bill. Kaya tiwalang-tiwala po siya. Na salungat naman po sa sinasabi ni uh, Senator uh, Koko Pimentel na ayon sa kanya ay nag-attend uh, din po siya ng uh, last L E D A C meeting at uh, sinabi ng Pangulo na mas gusto po niya na ituloy po ang halalan sa December one, twenty twenty-five. <laughs> Parang usaping uh, forthwith lang, ano po? <laughs> Si Sen Chiz Escudero po, ang tingin niya sa forthwith eh, uh, pwedeng uh, isusunod na lang, tatapusin mo na yung iba. At ito naman po si uh, Koko Pimentel ay ang tingin niya po sa forthwith ay uh, agad-agad. So magkasalungat po ang uh, kanilang interpretasyon dyan. Kagaya po ng kanilang pahagi, pahayag ngayon na magkasalungat din. Uh, alamin natin kung sino yung uh, magiging totoo dyan. Ngayon po, uh, mga kabarangay, ay lamang na lamang pa rin po na matutuloy nga ang halalan sa December one, twenty twenty-five uh, dahil hindi pa po pinirmahan o bineto ng Pangulo ang nasabing uh, bill. So ang umiiral pa rin pong batas ay ang uh, Supreme Court ruling na nagtatakda na ang halalan po ay magaganap sa December one, twenty twenty-five. Patuloy pa rin po sa pananawagan uh, sa kanyang mga interview si Attorney uh, Romulo Macalintal sa ating Pangulo na ibeto ito. Pag-aralang mabuti, isiping mabuti. At ang uh, kanya pong hinihiling ay uh, sana ibeto na ito ng Pangulo uh, para uh, hindi po mapahiya. Dahil kapag ito po ay uh, kanyang pinirmahan, uh, tiniyak naman po niya na siya po ay magtutungo sa Korte Suprema upang ito po ay muling uh, ipetisyon. Uh, dahil ayon po sa kanya, ay ito po ay sadyang uh, kamukha lamang po o katulad noong uh, uh, isinabatas nila noong twenty twenty-two na kanya pong pinitisyon at uh, pumanig po sa kanya ang Korte Suprema. Kaya po ang uh, bill na iyon ay uh, bagamat naipatupad ay idineklara po ng Korte Suprema na unconstitutional. Po, kaya nga po nabawasan ng isang taon ang inupo po ng mga nanalo noong twenty twenty-three.
Uh, sa nakikita po natin ay uh, may tsansa o malamang po na ibeto nga ito ng ating Pangulo. Uh, dahil kung inyo pong natatandaan, ay nagsalita po ang Pangulo bago po ang halalan o yung midterm election. Sinabi po niya na napakalaki po ng uh, maitutulong ng mga barangay officials para may panalo o manalo po yung kanilang mga kandidato. Kaya sinabi niya sa kanyang mga uh, opisyales, sa mga uh, congressman at mayors na uh, kailangan uh, makuha nila ang simpatya ng mga barangay officials. Kaya po uh, karamihan sa kanila ay ginawa po, ginawa po uh, pampain. Uh, kaya po sa pangunguna uh, ni Madam Imee Marcos ay uh, nine months before po ng halalan ay uh, sinabi na po nila maging ng uh, House Speaker Romualdez na may propose po, proposal po sila para i-postpone ang halalan uh, sa twenty twenty-five. At uh, ito po yung four years term ng uh, Senado at six years term naman ng Kongreso na nauwi lamang po sa uh, uh, four years na magaganap nga sa twenty twenty-six. At yan po mga uh, kabarangay na malinaw na malinaw po na ginamit na pain uh, para makuha po ang uh, suporta ng mga barangay officials. Uh, subalit datapwat uh, nung lumabas nga po o natapos na itong midterm election ay nakita po natin, nakita po lahat ng tao na uh, kulelat po, um, mayorya po sa mga senador ng administrasyon ay natalo. So parang nakikita po natin na talagang ayaw po ng mga mamamayan ang uh, na ma-extend pa, ma-postpone pa ang halalang ito ng December one, twenty twenty-five. Uh, bagamat nag-deliver naman po ng boto, siyempre yung mga nakaupo para po sa kandidato ng administrasyon ay dahil nga po may kapalit. Uh, ito nga pong uh, pag-e-extend ng extend ng kanilang termino, pero hindi po umubra dahil mas uh, malakas at marami po yung mga uh, hindi bumoto sa kanila na hindi po sang-ayon uh, sa batas na ito. At muli po, ang uh, umiiral pong batas ay yung pa rin pong Supreme Court ruling na uh, nagtatakda nga po ng uh, eleksyon sa twenty twenty-five. Hindi pa po aprobado at hindi pa rin po binito ng Pangulo ang uh, term setting bill na pinagkahisahan po ng Kongreso at ng Senado. Abang-abangan po natin ang susunod na kabanata. At Tiyak po na ito po ay hindi na po aabot sa Korte Suprema kapag uh, pinakinggan po ng Pangulo ang uh, panawagan po ni Attorney Macalintal na ibeto po ito. Yes po, uh, kapag ibineto po ito ng uh, Pangulo ay matutuloy na nga po ang halalan sa December one, uh, twenty twenty-five at hindi na ito makakarating sa Korte Suprema. At kung sakali naman po, uulitin natin na ito ay kanyang pirmahan, tiyak po ito ay magtutuloy, tatagos sa Korte Suprema. Uh, at kapag ito po ay uh, tumuloy at uh, dininig na sa Korte Suprema, napaka laki po ng kalamangan ng uh, Supreme Court ruling at napakalaki po ng kalamangan na ito po ay ideklara muli na unconstitutional. COINERS Ring.